Alamin natin ang tagumpay ng Pagalanggang National High School Youth Summit sa paghuhubog ng mga kabataang lider. Ang detalye ihahatid ni Sherry Babe Sabino.
Sa ilalim ng temang Ignite the Future, Leading with Passion and Purpose, matagumpay na nagtapos ang 60 piling mag-aaral ng Pagalanggang National High School, Barangay Pagalanggang, Dinalupihan, Bataan, matapos ang 3 araw na Youth Leadership Summit kamakailan. Ang makabuluhang pagtatapos ay ginanap sa mismong komunidad ng Pagalanggang na dinaluhan ng mga guro, lokal na opisyal at kinatawan mula sa militar. Pinangunahan ang programa ng Charlie Courageous Fighters Company ng 69th Infantry Cougar Battalion, 7th Infantry Division, Philippine Army, katuwang ang pamahalaang lokal ng Dinalupihan at ang pamunuan ng PNHS. Layunin ng summit na hubugin ang kabataan sa mga pangunahing pagpapahalaga ng disiplina, pananagutan at serbisyo sa bayan bilang paghahanda sa kanilang papel bilang mga lider ng kinabukasan. Sa culminating activity, ipinamalas ng mga kalahok ang kanilang mga natutunan sa pamamagitan ng team-building activities, leadership workshops at mga testimonya ng personal na pagbabago. Samantala, ibinahagi ng isang estudyante ang kanyang natutunan.
This experience unforgettable and so much memories po ang na-build po ng bawat isa sa amin. Dito po namin napagtanto na kahit hindi po namin masyado kilala ang bawat isa, nagkaroon po kami ng pagkakataon na maunawaan ng bawat isa, malaman ang kalakasan at kahinaan, at matutunan na isurpass yung limits ng bawat isa.
Ibinahagi rin ng mga guro at lokal na opisyal ang kanilang pasasalamat sa Philippine Army para sa kanilang aktibong pakikibahagi sa pagpapaunlad ng kabataang Pilipino. Ayon sa kanila, ang aktibidad ay isang halimbawa ng matibay na pagtutulungan ng sektor militar at edukasyon para sa kabutihan ng bayan. Ang aktibidad na ito ay pagpapakita ng bagong yugto sa buhay ng bawat kalahok bilang leader na may puso, disiplina at layunin.
Mula dito sa Dinalupihan, Bataan, ako si Sherry Babien, ang inyong pamilyang kaugnay.